May lumpia wrapper ba kayo dyan? At alam niyo bang pwede nating gawing masarap na merienda yan? Yes, meron ako ditong small size na lumpia wrapper. Balik, kukuha lang muna tayo dito ng isa.
Pwede natin itong irolyo sa chopstick o kaya sa banana stick.
Hindi ko na nga lang nabidyohan ang pagrolyo ko sa chopstick. Pero kagaya nito, ito
Saka naman ngayon natin isa-isang putulin gamit ang ating gunting.
Nakagaya nito o nasa inyo naman nakadepende kung anong gustong laki ang gusto nyo.
Kung bit nyo naman dalawang puto lang pwede, pwede namang hindi nyo putulin, pwede rin namang tatlong hati, pwedeng pwede rin.
Napakasimple lang at napakadaling gawin, makakagawa ka na ng kakaibang kutkutin.
At sa kawali na may mainit na mantika, umpisa na natin itong prituhin.
Sa pagprito nito, mahinang apoy lang ang ating kailangan at madali lang din kasi itong lutuin. Lubog sa mantika at may mahinang apoy lang.
Ang dali lang din kasi itong maprito.
At ito na ang ating lumpia wrapper na masarap na kutkutin.
Na bukod sa kakaiba, malutong, malasa,
na merienda ng buong pamilya. Palamigin muna natin saglit, saka natin lagyan ng cheese flavor.
O depende sa inyo kung anong flavor ang gusto nyo, pero ito, cheese flavor ang nilagay ko.
Konting alog-alog ng ganito para mag-combine at mag-bonding sila together.
At ito na ang ating malutong, malasa, masarap na cheesy lumpia wrapper.
At kung umabot kayo sa video ko hanggang dito, maraming salamat for watching.